Walang pakialam ang mundo kung anong pinagdadaan mo, kung marami kang problemang pinagdadaanan, kung nasaktan ka man, broken-hearted ka man, walang pakialam ang mundo. Kung namatayan ka man, walang pakialam ang mundo. Pag dumadaan ka sa challenge na yun, walang pakialam, pakialam ang mundo. Kasi buhay ka, kailangan mong magpatuloy. Kailangan mong magpatuloy na kahit mamatayan ka. Kailangan mong magpatuloy na kahit nasaktan ka. Kailangan mong magpatuloy sa buhay na kahit broken-hearted ka. Na kahit dumating sa time na sobrang iyak mo, sobrang dami mong challenge na pinagdaan, kailangan mong magpatuloy. Why? Kasi nga buhay ka. Walang pakialam ang mundo sa pinagdadaanan mo. Hindi mo pwedeng sabihin, Lord, ayoko na, Lord, ayoko na. Walang ganun. Kailangan mo magpatuloy kasi buhay ka. At lalong-lalo na kung meron kang mga anak, lalong-lalo kung ikaw lang yung breadwinner ng family mo, walang pakialam. Walang pakialam ang mundo kung anong nararamdaman mo sa buhay mo ngayon. Wala siyang pakialam doon. Ang pakialam niya, ibibigay sa'yo lahat ng challenge para matuto ka at para maging matatag ka. So walang pakialam mundo, mundo, walang pakialam yung ano attitude, walang pakialam kung anong emotion na pagdaanan mo sa ngayon. Pag buhay ka, ibig sabihin tumuloy ka. Pag buhay ka, ibig sabihin kailangan mong lumaban. Pag nasaktan, then go. Pag nasaktan, nahihirapan, umiyak. Wala nang pakialam dun. Kahit umiyak ka man na umiyak na pinagdadaanan mo ngayon, na kahit magmukmok ka man sa, magmukmok ka man sa bahay, sa higaan, wala nang pakialam ang mundo sa'yo. Darating at darating na ma-realize mo lang yun. Wala nang pakialam kung anong pinagdadaan mo, kahit umiyak ka na umiyak, wala nang magagawa dun. Why? Kasi nga, buhay ka. Kailangan magpatuloy, kailangan mag-grind, kailangan mong mag-work, kailangan mong humataw, kailangan mong mag-grind, kailangan mong magtrabaho para kumita, para makakain. So, wala siyang pakialam kung anong nararamdaman mo. Kailangan mong humataw, kailangan mo, kailangan mo mag-work, as in, kailangan mag-grind para mabuhay. So, wala nang pakialam. Kasi pag, pag hinayaan mo yung sarili mo, nagpapakalulong ka sa problema pinagdadaanan mo, darating yung time, ikaw yung maging malulong. Ikaw yung darating at darating yung time, ikaw yung masasagad. Kasi nga, masyado mong inaayo yung problema. Kasi nga, masyado mong ina-accept. Then, accept, move on. That's life. Kailangan mong tandaan yun. That's life. Dapat mabilis ka mag-move on. Wala nang pakialam yung mundo. After that, wala nang pakialam yun. Wala na rin pakialam yung mga taong kakilala sa'yo. Although, possible yung may mga tao mag-concern sa'yo, mag-comfort sa'yo, pero hindi habang buhay yung ganun. Kasi mag-grind din yung mga yan. Magtatrabaho din yung mga yan. Mag-grind din para may makakain sa pamilya. Mag-grind din yan para kumain din. So ikaw, pag lagi kang ganun, na matagal kang mag-move on, that's the time na malulung ka. That's the time na masasagad ka. So ma-realize mo na, napabayaan mo na sarili mo. Nagiging baliw ka. Kaya maraming iba nababaliw dahil sa problema. Kasi nga, ang tagal nilang mag-move on. Na ang totoo, binibigay sa kanya yung challenge para mas lalong tumatag. Kaso ang tagal mag-move on. Pero ang totoo, walang pakialam mundo. That's it.